Ay putik, umuusok. Kuya, kuya! Umuusok yung sasakyan eh. Sabi mo kasi start ko lang eh, umuusok tuloy.
Anong umusok?
Nag-overheat yata eh.
Ano ba ginawa mo? So, yun nga guys, after nung nangyari, eto na. Uh, chine-check up na nila. Eh, sabi nila sa wiring daw. Kaya, yung makikita nyo sa part, dito sa part na to, pakita mo. Ayan, medyo nasunog dyan sa part na yan. So, ayan.
Ano talaga.
Eh, ganun talaga, wala namang may gusto nitong mga nangyari.
So guys, ito na yung van na bagong bili namin. Ay putik, umuusok. Umuusok, umuusok. Kuya, kuya! Uy!
Oh,
Umuusok yung sasakyan eh. Sabi mo kasi start ko lang eh, umuusok tuloy.
anong umusok?
Nag-overheat yata eh.
Ano ba ginawa mo?
Eh, binuksan ko nga lang eh. Nag-umuusok agad eh.
Di ba pinano lang natin yung antibacterial, ano ba yun?
Pinano?
Ah?
Zero?
Back to zero yun.
Ah, back to zero ba yun?
Bacterial, ano?
Hindi ko naman kasi alam eh.
Halika, kinakarwash, di ba?
<laughs>
Binaback to zero ko.
Ah, back to zero ba yun?
Back to zero yun, check mo.
<laughs> Umuusok eh.
Back to zero yun, check mo ulit. Tanga mo eh.
Oh, buksan mo.
Kabahan ako sa'yo eh. Akala ko, back to zero yan. Pag binaback to zero, umuusok talaga yan.
Umuusok talaga.
Kasi yung, oh, oh, hindi, <laughs> hindi na mag-overhead.
Ayo, kala ko overheat na eh.
Ano ka ba? Ah, papagandahin natin yan.
Ah, maganda yan.
Gagawin natin brand yan.
Ang galing ah.
Unti-unti lang. Nauna lang tong silon natin. Ngayon, sabi nila, lapit mo, may mga nag-comment sa akin eh.
Oh.
Ito daw, may takip daw to eh.
Oo nga, nawawala eh.
Ito, to, to, nakikita tuloy yung mga kalawang niya. Napakarwash na natin, napa-change oil na natin, napa-P M S na natin sa Toyota Santa Rosa.
Okay na.
Pinalitan natin ang gulong.
Bago na ulit.
Ay, papatin pa natin.
Ah, papatin pa, tin pa.
Papatin, papatin, papatin.
Yun na lang kulang.
Kasi, napansin ko, pag maaraw, masakit sa mata.
Isa sa mata.
Ma masakit. Siyempre, sasakyan natin yan. Guys, ang isang problema namin dito sa nabili naming second hand na van, wala siyang tint.
Ang init.
Ang init kahit bukas yung aircon.
Pawis oh.
Eh, turo sa amin yun eh. Na kailangan matint talaga to. Kasi overall, wala eh. Clear lahat eh. Ang init. Kahit sagad na yung ano namin. So, para lang mabawasan yung init ng araw, magpapatint tayo ngayon.
Yan.
Diba? Merong malapit dito eh.
Punta na natin.
Sagot pa lang tayo. Pawis na ako.
Uy.
Tara, puntahan na natin. Natin. Dito lang yung malapit sa atin. So, yun nga guys. Uh, happy kami na nabili namin to na in good condition.
Smooth tumakbo eh oh.
Smooth tumakbo. Maganda yung shifting. Ayos pa yung mga... Kasi napa-P M S na rin namin to sa ano eh.
Mm.
Sa, sa Toyota Santa Rosa.
Panghagaran.
Pero tingnan mo yung hatak oh. Oo, oo.
Oh, oh, oh.
Ho, ho. Patay.
Layo ba?
Ay, uy! Wars! Ayun oh, hinahanap natin oh.
Alin?
Ayun oh.
Ayoko nga no.
Ayun oh. <laughs> Guys!
Sakto!
Hey!
Bili na natin yan.
Guys! Ito yung isa. Ayun oh, pakita mo, pakita mo, pakita mo.
Ayan.
Hey! Isa yan sa... Swerte namin! Isa yan sa problema namin.
Oo.
Na kasi yung mags namin na steel rim, eh, bakal lang.
Bakal lang talaga.
Tapos syempre dahil matagal na to, Ano na siya? Pakita mo.
Oh.
Pakita mo.
Gas, gas, gas na.
Diba? Ito yung wala. Oh. Madumi na. Pero madumi lang.
Okay lang, pupunasan lang yan.
Gas, gas. Para may taklob lang. Pwede pa kaya to?
O, pwede yan.
Oh! Diba? Sakto? Oh, I told you!
Pasok ah. Galing.
I told you! Meron pa tayong libreng linis kay Kuya. Oh. Ano pangalan mo, Kuya?
Eh.
Alvin po, sir. Alvin. Kay Kuya Alvin. Hey! Totoong van na. So, guys, napakaswerte natin. Nakakuha tayo ng isa ng hubcap.
Hubcap.
Ngayon, diretso na tayo sa patint.
Tin.
Eto na. Nandito na tayo kay Boss Rolly. Papatint na natin yan, guys. Hey!
Kitang-kita kasi yung lobo.
Nakita yung loob eh. So, balikan na lang natin, guys. Magko-commute tayo. <laughs> Guys, iba na pala yung jeep ngayon. Mga moderno ng jeep. Tama-tama, ito masasakyan natin. Parang, parang bus na.
Ayun o.
Ayun!
Okay.
Paano magbayad dito?
Kay kuya, bayad tayo.
Diyan lang kami, malapit lang kami. Dito na lang kami, kaya tatayo na lang kami. Ganda ng jeep ngayon. Parang bus na. Yung C C T V ni Kuya nakaikot.
Nasaan? Oo nga, ano.
Open sesame. Thank you, Kuya. Hey! Da! So guys, update lang tayo. Bumalik na kami. Okay na, na tint na nila. Isang pinto na lang yung walang tint. Ayan o, makikita nyo, naka-medium na siya. Eto, okay, nakabit na lang ni Kuya yung isang tint natin. Ito, sa left na lang. Ayan o. Oh, ayan o.
Yun.
Oh, diba?
Black na black yung gilid, ano.
Siyempre, dito lang yan sa Rolltech. Ngayon, di mo na makikita yung nasa loob. Ayan. Tapos, ito na rin yung ating, ano, hubcap.
Yay.
Diba? Tapos, may ino-offer sa atin si Boss Rolly. Pangpalupit. Ay, ngayon ito na makikita sa vlog ko. Boss Rolly, kaway ka muna sa vlog natin. Ito si Boss Rolly, oh, di ba?
Wag na! Wag na!
Mahihain yan, mahihain eh. Pakita mo nga sa amin yan, boss. Ito yung ikakabit natin na fog lamp. Di ba? Fog lamps daw to. Ito yung pwede natin ikabit sa ating sasakyan. Okay. So, yung magiging fog, fog lamps niya. Dalawa yan eh, no?
Oo, set na yan.
Ano yung isa? Yan yung, ayan yung four eight.
Hindi.
Ah, hindi, hindi.
<laughs> Siya, open G L.
Ah, ito yung pang G L. Pasok din yan.
Oo, pasok din siya. Meron siyang kasamang uy, oo nga, no?
Ay, oo nga, no.
Signal light. Signal light saka D R L.
Parang mas pogi ito, ah, diba?
Mas pogi yan. Uy. Yan yung orange.
Oo.
Ito yung white.
Uy.
Tapos pag nag pag nag hindi, pag nag-signal light ka doon,
Yung orange, yung fog light. Mapapagastos tayo.
mapapagastos ka.
Ganun pag sa shop eh. Mapapagastos ka eh.
Uy.
Ay.
Then yung white.
Oo nga, no? Oh.
Tapos kung gusto mong yellow,
Oo nga, mas malakas nga, no?
mm. Tapos tricolor.
Oh, sige. Laban na yan.
May bicolor mo, oh.
Kapit na yan, kapit na yan.
So guys, ang usapan namin ni Boss Rolly, twenty-five minutes. Kapag ito, naging twenty-six minutes, yung pagkakabit, libre na daw. So, oorasan natin <laughs> guys. Tinawag niya yung tatlong, ano niya, mga kaibigan niya rito. Tat tinatlo nila, wala pa subo sila ngayon. Oh, ayan na. <laughs>
Oo. Maganda siyang ano.
Tinanggal na guys. Ayun na oh. Tanggal na yung harapan. Naging transformer na. For safety naman yung ikakabit natin pag umuulan, gamit na gamit yan. So, yun nga guys, after nung nangyari, eto na. Uh, chine-check up na nila. Eh, sabi nila sa wiring daw. Kaya, eh, makikita nyo sa part, dito sa part na to, makita mo. Ayan, medyo nasunog dyan sa part na yan. So, ayan.
Ano talaga?
Eh, ganun talaga, wala namang may gusto nitong mga nangyari.
Bakit? Ano ba nangyari dyan?
Ay. Ha?
Ano nangyari dyan?
Sabi mo, umusok.
Umusok nga. Madrama ka masyado. Pinapalitan lang ng ilaw yan.
Sabi ako talaga.
Dinadagdagan lang.
Ikaw may sabi umusok eh.
Hindi. Ad, ano lang yun.
Ano lang? Prank lang?
Prank lang yun. Ang malungkot ka masyado.
Ayan, ayan, ayan. So, ito na guys, yung ating uh, ikakabit para magmukha siyang poging-pogi na. Ayan.
Kakapitan lang pala eh.
<laughs> Eh, yun! Uy.
Uy.
Ano yan? Park light?
Ah, park light.
Okay.
Tapos,
Signal light.
Signal. Ey.
tapos, fog light.
Fog light.
Fog light. May dilaw yan, di ba?
Ah, ah, dilaw.
Yun.
Bicolor.
Tapos, all weather.
All, ami, all weather, sabay.
Tricolor siya. Bye.
Mm, okay.
Una, super white.
Super white.
Super yellow.
Super yellow.
All weather.
Yun. Nice one.
Yeah.
Nice one. <laughs> Okay na guys, kabitan na. Ibabalik na nila. So, ito na yung muna yung update natin sa uh, ating sasakyan. Okay? So, unti-unti natin yan, papagandahin natin. Ganun talaga, pag second hand, kailangan ikaw na yung magpapaganda. So, sa mga gustong magpa-upgrade ng sasakyan, kahit anong pang gusto nyo, pumunta lang kayo dito sa Rolltech, dito sa may Cabuyao, Laguna. Ayan na, oh. Lakas na. Oh. Eh, oh, lakas na.